Former Bay Area Dragons import Myles Powell nagdodomina sa C B A ng China, kinakain lang ang mga Chinese. At trending moves ni Rhenz Abando na hype ang mismong FIBA Asia. Mamaya lamang ay magbabalik laro na ang ating pambansang liga na P B A. Well, panibagong mga maaksyong laban ang ating matutunghayan with new imports and new players. Last Commissioner's Cup kasi ay naging exciting talaga ang liga ng basketball ng mga Pinoy dahil na rin sa may isang guest team sa liga. Ito nga yung team na binuo ng E A S L na Bay Area Dragons. Isang mabigat na koponan na talaga namang nagbigay ng matinding laban sa ating mga team sa P B A. Umabot pa nga sa finals ang team na ito at ang isa sa mga malalaro sa koponang ito na tumatak sa mga Pinoy basketball fans ay ang former N B A player at import ng Dragons na si Myles Powell. Isang mahusay na malalaro na nagpakita ng gilas every game ng Bay Area. Nagkaroon lang ito ng ilang serye ng injuries kung kaya't naging malaking epekto ito sa kanyang laro sa Dragons. Umabot pa nga sa puntong nabigyan ng interes itong si Powell na lumaro sa ating national team as a naturalized player. Ngunit matapos mabuwag ang team ng Dragons ay naging malabo na ang pagbabalik Pinas ni Powell, kung kaya't upang manatili sa Asia ay tumanggap ang kampo nito ng offer sa isa sa malaking liga ng basketball sa Asia, ang C B A ng China. Pumirma ng kontrata si Powell para sa C B A team na Qingdao Eagles at kahit nga nagpalit na ng liga ay nanatili pa rin ang husay nito sa laro. Sa huling laro ng team ni Powell ay kumamada ito ng thirty-four big points, nine rebounds at six assists. Makikita sa ilang highlights ni Powell na kinakain lang nito ang mga Chinese players.
来，就是青岛队的反击，转换速度比较快，要来追身鲍威尔的三分球，底角，哎，出机会了。杨森的视野很好呀，鲍威尔突破面对来。
Samantala, isa si Rhenz Abando sa masasabi nating successful overseas Pinoy player ngayon sa Pinas. Unang taon pa lang nito kasi sa K B L ng Korea ay tagumpay na agad ang mga nakuha nito. Naging kampiyon sa K B L, sa E A S L at hawak pa nito ang titulong Slam Dunk Champ ng two thousand twenty-three K B L All-Star. Dahil dito ay na-recognize na rin ng mga Koreano ang ating kababayan. At sa bagong season ng K B L ay patuloy ang pagpapakitang gilas ni Abando at kasabay nito ay ang patuloy din nitong paggawa ng ilang mga highlights sa kanyang bawat laro. Kung sana'y may play pa nga itong si Rhenz na even nga ang mismong FIBA Asia Cup ay na-hype kay Abando. Ito nga ay nang magpakita ito ng sick handles kontra sa dating team ni R J Abarrientos na Mobis Pobus. Sa ngayon ay nag-average si Abando sa K B L ng Korea ng eleven points, five rebounds, one assist at one block.